Isinapubliko na ang mas mahabang CCTV footage ng viral na paglunok ng pera ng isang security screening officer sa NAIA.
Ayon naman sa Office for Transportation Security, panahon nang itaas ang sahod ng kanilang mga tauhan para mailayo sa tukso. Nasa frontline ng balita niyan si Shyla Franscisco.
Sa bago at mas mahabang kopya ng CCTV na nakuha ng News 5, makikita muna ang nag-viral na babaeng security screening officer na nakaupo pa at may kaharap na pasahero sa screening area ng NAIA Terminal 1. Maya-maya, bigla siyang lumayo sa kausap. Dito na niya pinilit isubo at lunukin ang mga nakatuping pera habang umiinom ng tubig. Sabay takip ng panyo sa bibig. Sa extended version ng CCTV footage, makikitang nilapitan din ng babaeng officer ng isa pang tauhan ng OTS na tila kinausap siya. Pero naglakad na kalaunan palayo ang babae, saka naputol ang video. Base sa investigasyon ng OTS, posibleng may naganap na sabwatan sa nakunang pagsubo ng umano'y pera ng naturang screening officer. Ang duda ng OTS, may kinalaman din ng supervisor na nagbigay ng tubig sa lumunok na officer. At ang x-ray operator na siyang nag-utos ng manual na inspeksyonin ng bagahe ng pasaherong nawala ng pera. Naka-preventive suspension na sila. Sinampahan na rin ang mga sangkot ng kasong administratibo, partikular ang grave misconduct, at inihahanda na ang kasong kriminal.
We will also aggressively pursue the filing of the criminal case. So, tinitingnan namin na yung complaint sheet na pinilapan niya would suffice. Gumagawa sila ng paraan para makipag-ugnayan doon sa Chinese national.
Sa kabila niyan, una nang nanindigan ng screening officer na hindi pera ang sinubo niya sa video, kung hindi tsokolate. Wala rin daw nakuha sa kanyang pera nang kapkapan siya ng mga otoridad.
Ang sinasabi, may kinain lang daw siya na tsokolate ba yan o ano. Pero kung makita natin doon sa video na nag-circulate, ano, hindi naman ganun ang normal na pagkain ng ano, mayroon pang tayong nakita, tinutulak-tulak niya ganun. Isa po yun sa aming procedure na hindi po pwedeng kumain sa aming checkpoint. So doon pa lang, meron na siyang talagang administrative violation.
Hindi na bagong insidente ng ninakawang pasahero sa NAIA kung saan sangkot ang mga tauhan ng Office for Transportation Security o OTS.
We should convert this as a challenge for all of us. Papayag ba kayo na ito na talaga ang magiging reputasyon natin sa buong bansa o sa international community?
Kaya si Transportation Secretary Jaime Bautista napupuno na rin daw. Inatasan na niya ang DOTR na sampahan ng reklamo ang nag-viral na screening officer kamakailan na nagnakaw at lumunok ng pera. Ayon sa Manila International Airport Authority, walang puwang sa paliparan ang mga tauhang sumisira sa kanilang reputasyon. Pati ang ilang senador galit at dismayado rin sa nangyari. Tingin ng chairperson ng Senate Committee on Public Services na si Senator Grace Poe, mukhang maraming kasabwat sa nakawan sa NAIA. Kaya si Senate Majority Leader Joel Villanueva inaalala ang epekto nito sa turismo.
Paano raw makukumbinsi ang mga turista sa bagong slogan na Love the Philippines kung may banta agad sa seguridad sa NAIA? Ayon naman sa OTS, naghigpit na sila sa hiring at pagbabawal ng jacket at uniformeng may bulsa. Pero nangyayari pa rin daw ang nakawan sa paliparan. Kaya tingin nila, panahon ng itaas ang sahod ng kanilang mga empleyado para hindi sila matukso.
Nag-recommend po kami sa Department of Budget and Management na iangat yung salary grade. Marami na po kami mga pag-uusap with the Department of Budget and Management, and hopefully before the year end, sana po finally ma-approve na yung aming request.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.